Okay guys, update muna tayo guys. Update muna tayo dito sa NBS 9547. Itong handle na to, okay naman. Ayan. Nabubukas na. Naka-align na siya. Kaso ang problema nito, itong susian. Itong susian, hindi na siya naiikot. Sira na yung loob. Yan o, matigas na siya, hindi na siya naiikot. Pero yung kabila, nasususian yun. Ganyan na lang yan. Nala-lock naman siya dahil mayroon naman siyang susi, you know. Ayan, nakalock na siya. Oh. Okay na siya. Kaso di lang siya nabubuksan dito sa susi. Matigas. Kaya ang gagawin na lang, dito na lang siya magbubukas. Ganon. Okay na yan. Tapos yung hood. Na-align ko na yung hood. Naka-align na siya. Di ba kanina tabingi dito banda yan. Na-align ko na. Ang hirap. Hirap unatin yung ano, nabaluktot kasi dito yung bisagra niya. Pero okay na siya, na-align na. Dito lang tayo gagawa ito. Ito baluktot oh. Bali bibiyakin ko pa to para maunat. Double-double kasi to sa loob kaya mahirap iunat yan. Kailangan biyakin pa. So ayun lang guys. So pintura lang. Ayan, pipintura na lang tapos yung hood. Ito baka isabay ko na to sa pintura. Ito naluto na ng gas. Sasabay ko na to, isang buong side na to. Sasabay ko na sa pintura. So, okay, hanggang dito na lang. Bye bye.